Kahit mo verde yan, maanghang yan. Subukan mo pumutol yan, dilaan mo. Kunin ko muna yung jacket, di mo na ako kakasino.
Ay, hirap. Hawa, hawa na. Ay, malaki.
Meron tayong pechay, sili, cropping, mais. Ayan, mais yan. Ayan, sili, mais, pechay. Ito yung may-ari, oh. Yung Perdi. Ayan, may mga saging dyan. Hingi tayong saging. Ayun, namimitas na siya ng pechay. Ayan, dami, oh, daming saging yun, eh.
Napagyo lang kamo.
Ayan. Nabagyo lang to eh. Kung dito nabagyo, sobrang dami nito. Yung mga tanim din siyang kalamansi, guyabano, mahogany. Marami ko niyan sa ano, mahogany. Yan pa, sili.
Ayan, mga siling talbusan kamo yan. Baka kamo may buyer kayo.
Ito, siling talbusan.
Baka may mga buyer kamo kayo niyan.
Ano yan, iba yan eh. Pag gusto nyo bumili, marami dito, siling talbusan. Ayun pa, oh. Ang dami niyan. Yung mga nakikita nyo sa mall sa Maynila, dito nang gagaling.
Lalo pag nakita niya nandun.
Ayan.
Ito, pakati ng supot dyan, humingi ka kay Ate Teresa mo. Punta na ko nabubuhay nanay mo, tuntua dito sa pechay lang yan eh. Ano, yung buhay ni nanay mo nun eh.
Oo.
Puta. Patay kasi nanay mo nun, may sakit ako.
Oo nga eh. Ayan, may kalamansi dito. Mangga. Ayun yung bahay nila. Ayan. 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 Binigyan na tayo ng pechay kaya nangunguha sila. Ayan. Binigyan na tayo para ulam mamaya.
Ito ka mo, gulay, pinamimigay lang.
Ayan. O, dito, ano, mga gulay, mabilis ka lang makakahingi. Pinamimigay lang dito yung mga gulay. Sa mga kaibigan nating mga nagsasaka, mga kaibigan natin. Dito ay hindi ka magdadalawang salita. Kahit hindi ka manghingi, bibigyan ka. Ganun dito. Yan.
Ayun, tayo lahat malalaki din ito.
Maulan ngayon dito kasi may bagyo eh. Gagawing Visayas or Mindanao na. Kaya maulan. Pero nandito kami sa Luzon. Yan. Ayan. Sila ng pechay, umuulan, nakapayong, ayan.
Hawa, hawa na.
Ito, pangkain lang talaga ito eh.
Ayan.
Maya libutin natin yung ano, talbusan niyang sili. Siling talbusan. Ayun, ang daming saging, oh. Wala tayong saging sa kanila.
Pete, ito, te.
Bukas babalikan natin itong mga saging dito. Ayan, ang dami, oh. Mga binagyo to.
Ito ba te, ang pwedeng itanim?
Ayan, sige.
Ito mo nga, nung nagkabuwa lang. Aldos, di ka, tinan mo. Tignan mo, murang-mura yan.
Ayan, oh, sayang, oh, yung binagyo yan, binagyo.
Gaano karami yan nung... Oh, mura lang yan nung nabali.
Ayan, oh. Grabe, ang laki nito, oh. Sayang. Sayang talaga to. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Kabayan, oh. Oh. Ayan.
Ito yung ganito, halika. Turo mo nga. Ano gusto mo? Ito, puno ito eh.
Pala ka ba dyan? Ayan, yung puno, yung pinakaugat. Nasa ilalim nito.
Ito, patay na yan. Ere, ere. Ere, halika.
Ayan, oh, ayan. Nagbunga na ba yan?
Ito yung puno na to. Aldo.
Hindi ako si Jenny.
Ito yung ganyan puno, titilad-tilarin mo yan.
Oo, oh, ayan. Yung puno na yan, yung kukunin mo yung ugat. Ito. Ayan, oh, kukunin natin yung ugat, tapos, ano, para dumami, oh.
Ay, tulad niya. Yun.
Nagsusuwi ng mga ganito niya, marami bawat isang putol.
Eh, itong ganito kasi, pwede na ito ipakuha.
Oh, yan, oo.
Pantanim na ito, yan. Ito tulad yan, dami yan.
Oo nga, oo. Yun nga.
Oh.
Yan lang, kukunin ko na lang bukas. Balikan ko.
Ere. Tignan mo nga, gaano kadami ito.
Ayan yung mga mais, oh. Farm tour tayo, farm tour. Hello. Okay.
Tingnan mo yung nabol ko na rin, o gaano kadami ito. Pinaihinog ko.
Kay ano, kay
Oh.
Lian. Ay, kay Uwe. Nagbablog. Oh, sige, nagbablog ako din, nagbablog ako.
Ito, pwede mga ganito.
Ah, sige, sige.
Ah, tingnan mo ang buwig niyan.
Oo, sabihin ko na. Oo, oo. Okay.
Tingnan mo yung buwig kung gaano kalalaki laman ng saging na yan, Aldo.
Ah, sige, sige, sabihin ko. Eh, bego, ang laki niyan.
Oh.
Nagbablog ako, nagbablog ako. Oo, okay, okay. Okay. Ah, sige, sige, okay. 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 Maya lang. Go. Okay, okay. Ayan guys, makita nyo, balik tayo sa vlog. Ito, ang laki ng big ng saging niya.
Ah, tingnan mo.
Grabe to, oh.
Oh, tingnan mo kung gaano kalalaki yan, oh.
Sayang talaga binagyo. Ayan, no. Grabe. Ang laki nito. Magandang punla ito ng saging. Kaya kukuha tayo dito. Itatanim natin to sa farm.
Eh, ito, pakukuha natin yan.
Ayan, ayan. Ayan, ang dami.
Kahit itong maliliit na to, papakuha ko to.
Ang dami yung saging. Ayan, mga maliliit na yan. Kukunin natin yan. Babalikan natin yan bukas. Kasi ngayon maulan eh. Mahirap kumuha ngayon. Ayan, mga tanim niya. Ito.
Ano to, Mang Ferdy? Mga tanim dito.
Iyan yung mga sili talbusan yan. Puro mga talbusan lahat yan.
Ayan, siling talbusan. Ayun ang hinahanap ko, kamyas.
Ayun, kami lang. <laughs>
Yan ang hinahanap ko, kamyas. Meron ako niya kumuha ko sa tita ko kahapon eh. Bunga, pero naghahanap ako ng pantanim na kamyas. Yan, ito yung farm niya. Farm tour tayo ah.
Dito lang kayo makakakuha sa akin ng sili na talbusan. Na ibang klaseng siling talbusan na hindi kumukulot yung dahon. Makikita mo, pakikita namin ni Aldos doon yung matanda kong sili, 2 taon na halos.
Oo.
Hindi bumabago dahon, hindi kumukulot.
Okay.
Hindi katulad ng mga siling variety na yung una na kumukulot yung dahon pag matanda na. Siya hindi. Napapakita namin sa inyo ni Aldos.
Ayos, mamaya pupuntahan natin yan.
Ang dami naghahanap nun, ang dami nag-i-interest nun. Kaya lang hindi ko maikalat ang buto. Dadaming masyado eh.
Ito kamyas.
Ayan.
Ito yung hinahanap ko, kamyas na ano, pantanim.
Ay pa ko.
Saka syempre, kung makakahingi tayo ng bunga.
Ayan, yung bunga, ayan.
Oo.
Ang daming bunga niyan. Oh. Kukuha ka na.
Ayan, kamyas, kuha tayo.
Kumuha ka ng bunga, oh.
Kuha tayong plastic. Ayan, ang dami.
Pit, pit! Pit!
Ayan, oh.
Pe, plastic, ano ako mga kamyas, oh.
Oh, kahit umuulan ngayon, nandito kami. Hindi kami natatakot mabasa. Ayan.
Gusto na kuya mo ng bunga, eh.
So, ayan, may mga saging pa siya, may gabi. Ang dami rito, ang dami yung tanim. Maganda yung ano. Ito yung farm tour natin ngayon.
Nabagyo na, kung di nabagyo, akit ano na yung mga papaya ko yun, putang na mo.
Nabagyo pa to. Ang dami sana ito kung di nabagyo. Ayan. Kita nyo, nakahingi na tayo ng ano, pechay, meron pa tayong
Yan daw.
Uy!
kamyas.
Yan na, yan na.
Ay, kung di lang umuulan, eh, may kami. Sa gusto mo, susukaan pa, huhuli pa tayo.
Dami. Oo. Babalik tayo dito.
Huhuli pa.
Anong huli natin susunod, Mang Ferdy? Ano bang mahuhuli dito?
Oo, tayo ng bulig, tsaka ito, gusto mo.
O yun, susunod, manguhuli tayo ng bulig sa kahito.
Yan lang.
Catch and cook tayo, magpipiknik tayo dito next time.
Tapos kakamyasa na, no?
So, napunta natin dito.
Ay na, may tent kami dun sa ilog, tinayo namin kahapon.
Kinamyas ang isda, no?
Sabi, oh.
Ipapangat parang pinangat, ano?
Kinamyas ang hito.
Ah, isa to. Marami na to.
Ayos na yan, marami na yan. Pwede na yan.
Kung si Ivan lang ay matino at mainam, pagtatanimin ko na ano yun.
<laughs> Kinanamo naman, no? Kinanamo naman mo, Perdi, oh.
Pagtatanimin ko na sila eh, Aldo.
Kaya naman yun. Gusto, sumama ka dun minsan.
Eh baka hindi niya maalagaan.
Eh, tuturo mo sa kanya.
Hindi ko.
Kasi sinusunod ka naman niya eh. Sa kalabasa, di ba sinunod ka naman niya?
Oo, ewan ko lang kung napalaki niya. Ang sinusunod niya, tinuro ko sa kanya pataba.
Eh, nagpabili siya yung ano nga, yung sinabi mo yung Viking saka triple 14 meron dun.
Sabi ko sa kanya, triple 14. Yung triple 16 ngayon, pampabulas para gumanda yung kalabasa niya.
Mm.
Para bumulas, tumalbos uli. Tapos yung triple 16 na Yara, yun ang ikana niya at saka Viking. Yun ang titirahin niya. Kasi madalang lang gumagamit ng ganun. Miski yung sermon sa saging, hindi niya alam yun.
Mm.
May potassium pa nga ako na gamot na pang ano. Ito, nanguha ka na ba ng sili? Pala.
Ito.
Pagbalik namin bukas,
Ito yung silihan ko.
Sila na.
Ito yung sili na ibang klase yung talbos niyan. 2 taon pa lang ang edad nito. Pero walang sili na umiidad ng 2 taon.
Ayun yung.
Hindi nagbabago talbos niyan.
Oh.
Hindi yan kumukulot na katulad ng matandang yung silihan na ganon. Yung unang breed ng sili na pag matanda na kumukulot. Pero ito, 2 taon na ito. Tignan mo ang talbos, oh. Mahirap hanapin yung breed nito. Yung sili na to. Ako hindi ko nga alam kung nakuha ko lang ito, naglibot ako sa Bulacan. Ayaw pa akong bigyan ng matanda. Kaya pala maganda palang binhi ito. Kaya ayaw bigyan ng matanda. Ginawa ko, dumukot lang ako ng 3 bunga. 3 bunga lang pinag-umpisahan yan.
Grabe, tatlong bunga lang, napadami nyo ng ganyan.
Meron, <laughs> ayan. Ito, yung puno na yan. Ito. 3 taon na edad niyan. Ito, pinag-umpisahan lahat ng sili ko na yan. Yung bunga lang na to. Yan, yung mga bunga lang na yan.
Ayan ito. 3 taon na yan. Grabe, nakita nyo naman kung gaano kaganda. Ayan naman.
3 taon na edad niyan, yung sili na yan. Ito, yung tatlo na to. Ito kasi nauna dito. Ito lang yung kinuha ko ng binhian eh. Kumbaga, ito, mga lahi na nila to. Ito, edad nito, 2 taon.
Ayan, grabe, ganda oh.
2 taon na. Hindi, 2 taon edad niyan, hindi nagbabago dahon yan.
Ayan.
Hindi yan kumukulot na katulad nito. Oh. Ito yung unang talbusan. Pag tumanda, ganito edad, ganito itsura. Ayaw na to sa palengke.
Maliliit na yung mga dahon, no?
Oh, lumiliit na dahon. Eh ito, 3 taon na edad nito. Ayan oh.
Ayan, kumpara nyo naman.
Hindi, kumpara yan, hindi yan nagbabago.
Oh, grabe, malayo.
2 taon na edad ito, ito, mahigit pa lang ito sa taon. Yung talagang talbusan natin ng araw. Ito yung sinasabing siling demonyo.
Mm. Yun pala yun, siling demonyo. Sobrang anghang. Yun, kaya demonyo.
Eh ito naman, ang tawag ko naman dito, pinsan naman yan yung siling demonyo. <laughs> Dahil sobra din ang anghang.
Hang.
Napakaanghang din yan. Subukan mo. Ito, ganito na ito.
Ito akala mo siling panigang. Ilagay mo ito sa suka, putang na, magiinit po ng tenga mo dito <laughs> pag sinawsaw mo ito sa ano. <laughs> Magiinit ang po ng tenga mo sa anghang.
O yan, yan ang ating
Ah, pag gusto niya ng binhi, dito kayo sa akin pumunta.
oh, kukuha tayo ng ano yan, binhi para meron din tayo sa farm natin. Ayun, ano ating ano.
May bibigyan ko kayo ng ano niyan.
Ayan.
Eh, pag ano, bibigyan ko sana. Pag ano, bibigyan ko sana si Ivan. Ah, susundin lang ako ni Ivan, ganyan na alaga. Talagang medyo maano lang sa pag-aalaga talaga. Maselan eh, dahil ayaw niya nung ano, ayaw niya nung yung dinadamo ng ano, yung matataas yung damo, ayaw niya. At saka ang isa lang selan niyan, huwag mong papipitasan yan sa babae. Sa babae.
Kailangan lalaki lang.
Lahat ng halaman, huwag mong papipitasan sa babae, lalo na pag may regla, patay.
Mm.
Yung may regla, saka yung may pabango. Hindi siya nag-aalaga, patay yung halaman mo.
Oo.
Oh, the best yan.
Ganun pala yun. Grabe yung tip na natin yun.
Abe, ilang taon ko nang, ano yan, ilang taon ko nang, ano yan, yung pamahiin.
Mm.
Siya hanggang sa sinubukan ko pa nga, asawa ko, pinapitas ko na kalabasa, patay. May regla. Tinesting ko. Hindi pa rin ako naniniwala. <laughs> Si, ano, si Ate Lala mo, yung ano, pinapitas ko sa sitaw, pagtalikod, alang 2 oras, lanta yung sitaw.
<chuckles> Kaya pala.
Yung may regla.
Oo.
Kaya, danas na danas ko na yun sa babae. Kaya pag may mga babae, di papunta, oh, bawal ka kay mga babae. May tanim ako doon na yun, doon sila kukuha.
Sa oo.
Yun, doon sila kukuha na ano.
Oo nga, para sa kanila.
Huwag mong papapasukan sa babae halaman mo.
Kaya <unintelligible>
Napakaselan sa, ako, maselan din ako sa halaman, eh, kaya lang eh. Kung minsan marami akong kaibigan. Kaya lang, sinasabihan ko kagad pag talagang kaibigan ko na huwag nilang pipitasan. Kasi meron kasi taong mainit yung kamay sa halaman. Pag ginalaw eh, namamatay eh.
Mm.
Tulad lang nun. Tulad lang nung matanda ko na yun, pinitasan ng babae. Patay.
Ito, tingnan mo, pinitasan daw ng babae yan.
<laughs> Oh, ayan ang nangyari, oh. Oh.
Yan, pinitasan ng babae.
Pinitasan ng babae yan.
Namatay. Ayan, pinitasan ng babae.
Anak ng puta, patay.
Patay yung sili. Ayan, kita nyo.
Isang linggo na, pinitasan ka, isang linggo, nagpunta dyan, pinitasan niya na yan, patay.
Mm.
Kaya nga sabi ko, hindi na lang ako kumikibo kasi asawa nung kabarkada eh. <laughs> Basta kaya hindi ko mapigil, doon ka lang tinuro eh.
<laughs> Oo. Mm.
Ganun lang mga kaibigan ng sikreto sa halaman.
Oh, yan, panghuli niya na ano, may lambat din siya. Yan, gagamitin natin sa susunod. Bumili tayo ng mangisda tayo.
Ayan, pag gusto niyo, mangingisda tayo sa ilog.
Picnic sa susunod yan.
Magdala lang kayo ng sinaing.
Mm. Nagdala tayo ng bigas, tapos sinaing, okay, sinaing na mismo.
May pang-ulam na.
Sige.
Oo, oh, ayan.
Oh, ayan.
Lalaki na nahuli nila kahapon. Kamakalawa, paano?
Ay, mga, may ano, mga tilapia rin.
Isang araw. Yung isang araw, oh, hindi, yung Imelda at saka yung bombo na tinatawag, yung karpa.
Mga karpa.
Oo.
1 kilo. Ayan, <laughs> kalagot-lagot nga yung mga bingwit, oh.
Ay, mga ito, laki ng mga hinuli niya.
Ayan, bingwit oh. Huli tayo. Yan, susunod tayo, catch and cook tayo ah. Sunod natin na lagyan. Yan, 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 yan.
Okay, ayos.
May bingwit tayo dyan. Yan, gagamitin natin yan. Susunod, manguhuli tayo ng isda. Ayan. So, nabalik natin. So, dal dito.
Hindi.
Ayan pa, may panty siya doon. Ayan. Ayan pa, may panty.
Hindi pa madudurog rin pag nagulong ako.
Okay.